Amin ito, ayan oh.
<laughs> Shut in, shut out.
Oh, sige na, bye-bye na. Alright, so nandito kami ngayon. Dahil maulan, Itong ginagawa namin.
Kailangan may tugtog.
Yung kasama ko ngayon,
Kailangan may tugtog.
Bata pa ang manok niyan.
Ito ay si Mr. Chito.
Yes.
Siyempre, si Wislaw.
Yes eh. <laughs> Wislaw Noda, Dano.
Wislaw.
Wislaw Nado.
Wislaw.
Nado.
Oh, alright.
Alright, ang
So, malakas yung Tawag dito yung ulan.
Biyahe.
Malakas ngayon ang tao ni Kuya Chito.
Ito yung nagpapahirap sa amin ngayon, ito yung ulan.
Kailangan namin ng ayuda.
Wala. Ganun talaga eh.
Pag may ulan, walang pera.
Pero
Basa ang kwarta.
<laughs> pag maulan, sobrang takip yung mga tricycle namin. Ayan. Ayan. Ulan lang yun. Kami ay driver.
Iba na kasi. Iba na kasi ilong kasi maliit lang ang waiting
Meron kaming mga diskarte para hindi kami mabasa. Ulan yan.
Trapal, mga bago.
Oh, ayan, di ba mabatayan?
Ayan. Ganito kami pag walang pasahero.
Ano, ipon-ipon, tatlo lang kami pero marami kaming tawa.
Oh.
Ilalim. Oh, ayan, pogi ko pala oh.
Si Wislaw.
Si Wislaw, Wislaw, look at the movie.
What's the movie now?
Ang pogi naman namin tatlo, para kami nag-white ano, gluta tayo.
No? <laughs> Alam ko, gluta tayo yun.
Gluta tayo.
Gluta tayo kasi hindi gluta tayo.
Oo.
Ang tayog mo ah.
Gluta tayo kami, tayo tayo lang.
Oh. Shout out.
Shout out.
Shout out ka.
Oh,
Shout out para dyan kay ano,
Ano?
Ay, kanino pa?
Filomeno. Ay, Filomena, mag-asawa yan.
Shout out si Tatay Moki. Baka para
Si Moki Ninam. <laughs> Yan ang presidente namin, Moki Ninam, Dorado.
Okay. Ikaw, Wislaw.
Shout out nga pala sa pinakapogi sa amin. Ito, ayan oh.
<laughs> Shut in, shut out.
Oh, sige na, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye guys.
Bye-bye na, bye-bye. 1 million bro. View, view, view.
<laughs>